Kumusta mga kaibigan, at welcome sa isa na namang malalimang review dito sa channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang pinakabagong kabanata ng Squid Game, ang Season 3, na sinasabing panghuling yugto ng seryeng tumibag sa puso at konsensya ng mga manonood sa buong mundo. Ito na raw ang grand finale. At habang sinusubukan nitong isara ang mga natitirang tanong sa kwento ni Gi-hun at sa buong karumal-dumal na sistema ng mga laro, hindi maikakaila, may mabigat itong dala, at hindi lang sa kwento, kundi pati na rin sa emosyon ng bawat manonood. Ang Season 3 ang pinakabrutal sa lahat. Wala nang lugar para sa pag-asa, o kahit konting kabutihang loob. Dito, ipinapamukha na sa atin ng walang pasintabi kung gaano kabilis nating kayang ibasura ang ating konsensya sa oras na masangkot na ang sariling interes. At habang binabalikan natin si Gi-hun, makikita natin ang unti-unting pagguho ng kanyang pagkatao, isang trahedyang mahirap panoorin, pero napakahalaga, hindi ito ang klase ng ending na nagpapagaan ng damdamin. Hindi ito fairy tale. Ito ang uri ng kwentong pilit tayong kinakaladkad sa pinakaitim na sulok ng ating pagkatao. Kasi kahit gaano natin gustong maniwala na may kabutihang mananalo sa huli, ipinapakita ng Squid Game na sa sistemang dinisenyo para gapiin ka, ang tunay na tagumpay ay ang manatiling tao. Kahit pa lahat sa paligid mo ay unti-unti nang nawawala ang pagkatao, pero hindi ibig sabihin ay perpekto ang season na ito. Sa totoo lang, may mga tagpong parang pinilit lang. Yung tipong alam mong may plot armor ang ilang karakter, at kahit anong gawin ng kalaban, hindi sila mamamatay. May mga eksenang masyadong predictable, at imbes na magbigay ng tensyon, nagdudulot ito ng pagkainip. May pakiramdam din na ang buong season na ito ay hindi talaga organic na kasunod, kundi parang napilitan lang isulat para makabuo ng franchise closure. Sa kabuuan, ang 6 na episodes ng Season 3 ay puno ng pasakit, pagdurusa, at kapangyarihan, pero halatang pagod na rin ang kwento. May mga sandaling maganda pa rin ang pagkakadeliver, lalo na kapag binigla tayo ng mga twist na hindi natin inaasahan. Ngunit sa mga predictable moments, parang nahila na lang talaga ang istorya. Nakakapagod, at dito ko nais magtapos, may pagod, may kahinaan, at may halatang pilit sa ilang bahagi ng kwento. Pero hindi maikakaila, ang Squid Game ay nananatiling matapang sa pagharap sa katotohanang tayo mismo, bilang mga manonood, ay bahagi na rin ng karahasang ito. Tayo ay naaaliw sa paghihirap ng iba. Tayo ay natutuwa sa sistemang ating dapat kinamumuhian. At sa puntong ito, ang Squid Game ay hindi lang palabas, isa na itong salamin. Kaya ang tanong, hindi lang para kay Gi-hun, kundi para sa ating lahat, hanggang saan ang kaya mong gawin para lang mabuhay. At kapag nabuhay ka nga, tao ka pa ba? Kung nagustuhan mo ang review na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito sa mga kapwa mong manonood. Marami pa tayong babalikan, lalaliman, at pag-iisipan. Hanggang sa muli, ako si Your Name, at ito ang boses ng konsensya sa gitna ng ingay ng mainstream. If you'd like a short-form version for YouTube Shorts or TikTok, or an English counterpart, let me know and I'll provide those as well.